Kanya-kanyang pakulo ang mga kandidato sa pagsimula ng kampanya para sa barangay at SK elections. Meron nag-ala Spider-Man at meron pang gumamit ng mga mamahaling sports car. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Pagpatak ng alas 12 na hating gabi kanina, kanya-kanya ng bitbit ng mga ipapaskil na campaign materials ang mga supporter ng mga kandidato sa barangay at SK election sa Maynila. Simula na kasi ang 10 araw na campaign period bago ang mismong botohan sa October 30. Sa Barangay 448 Zone 24, sinigurado ni Babylin na hindi basta-basta malalaglag ang tarpaulin na anak na tatakbong SK Kagawad.
Dito po yan sa Victory Liner. Kaya lang nagpaalam naman kami kasi kami yung katapat na bahay. Bago mag-election, tatanggalin din naman kagad yan.
Game namang sumayaw ang mga supporter na ito habang naglalagay ng tarpaulin sa Barangay 345 Zone 35.
Pinagsama-sama lang po yung mga kahoy para maitayo yan. Tapos yan na po, nalagay na. Yung ginawa po namin is parang billboard, pero common ano po siya. So, hindi naman siya bawal.
Sa unang araw ng kampanya, sinabayan ng ulan ang panliligaw ng mga kandidato sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Kabilang ito sa mga inilagay ng COMELEC sa orange category dahil sa matinding political rivalry. Pero tuloy pa rin ang motorcade habang ang iba sumilong muna. Nang humina ang ulan, tuloy ulit ang house-to-house bit-bit ang malaking speaker. Napuno rin ng posters ng mga kandidato ang labas ng covered court ng barangay. Sa Caloocan, makikita ang ilang poster na tila ginawa namang banderitas. Ayon sa COMELEC, bawal yan.
Amin pong tatanggalin yung mga nasa public places na kinakabit po ninyo. At the same time, kakasuhan po namin kayo sa maling mga pagkakabit ng mga posters na yan.
Nagkalat na rin ang mga poster at tarpaulin sa Lucena City sa Quezon Province. Kung may tradisyonal na pangangampanya, meron din namang nag-level up. Sa Cavite, agaw eksena ang mga sports car na ito sa kalsada na may nakadikit na tarpaulin ng mga kumakandidato. Sabi ng COMELEC, walang issue kung pagmamayari yan ng kandidato. Pero ibang usapan daw kung hindi.
Kung yan narentahan niya, nilist niya yan, dahil ngayon siya nag-list, kinakailangan ma-report siya sa kanyang SOCE kung magkano ang kanyang list niya. Kasi otherwise, pinakita niya yon, therefore, sisingilin namin siya doon kung paano niya nagkaroon ka ng mga ganyan.
Nag-ala Spider-Man naman ang barangay kagawad candidate na ito sa Baguio City. Naka-jacket siya na parang superhero habang namimigay ng flyers at naga-house to house. Magtatagal ang campaign period hanggang October 28. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Kasabay ng unang araw ng campaign period, pinaigting ng PNP ang checkpoint sa mga barangay. Sa Quezon City, pinapara ang mga nakamotor at hinahanapan ng lisensya at rehistro ng sasakyan ang driver. Pinabababa naman ang bintana ng ibang motorista. Sa pinakahuling datos ng COMELEC, 246 barangays ang nasa red category o nasa ilalim ng COMELEC control. Ito ang mga pinakabinabantayang lugar dahil sa mataas na insidente ng karahasan at political rivalry. Hinihintay naman ng COMELEC ang report ng PNP kung isasama rito ang Bucay Abra. Kasunod ito ng pananambang sa isang tumatakbong kagawad sa barangay kahapon.
Dati po kasi ang kulay po niyan ay kulay yellow pa lamang. Ibig sabihin hindi pa po gano'n na tinitingnan bilang isang areas of serious concern. Ngayon po titingnan po natin kung ang magiging report na po ng PNP ay magiging orange ba siya o kulay red na po yung category niya, at kung sakasakali po na sa mga susunod na araw ay bigla pang mas lumawak ang karahasan, baka po mailagay na natin sa COMELEC control.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.